Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2025 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Okay, let's see. Angel Spirit, please give information po. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? There's a Three of Pentacles for collaborations, no? There's something, guys, with our collaboration, connections, no? There's a socialize, there's a group of people na maaaring nakakausap mo, no? Or makakausap mo ngayong buwan na to. No, there's a lot of transactions, communication. Now, let's see what is the initial messages. It's either client or customers, no? And there's a high priestess. Now, there's a lot of hidden agenda or hidden enemies. So, there's something that trust your own self, no? Kumbaga, magtiwala ka sa gut feeling at nararamdaman mo, even your inner voice. No, may mga pangitain, babala, paalala sa'yo. Ngayong June na yan, there's an effort, maging mature ka and being grounded sa mga decision mo. No, bigyan mo ng kumpiyansa ang sarili mong magkaroon ng desisyon. No, or something na parang, alam mo dapat sa sarili mo yung ginagawa mo, stand on your ground. No? There's the word here, represents something trouble. Nasa mo yung magta-trouble ka talaga dito. No? And of course, this is the Page of Pentacles, invest wisely. Na pagdating sa mga bagay-bagay, no, kailangan na pag-iisipan mabuti bago ka magbigay ng panahon at oras sa isang situation, no? Or sa isang tao, sa isang bagay. Kailangan pag-iisipan mabuti, no? And there's something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka rin mamamanifest. And this is something the Nine of Cups, a wish fulfillment. So, isa to sa mga bagay na matutupad mo, mga pangarap mo, No, what is additional messages? And there's a Wheel of Fortune with a good luck. No, there's something destiny is yours. Na magiging maganda talaga ang ikot ng kapalaran sa'yo. Some of you, kumbaga, may mga tao sa paligid mo na kailangan maging aware ka rin, no? Kumbaga, may mga taong nakakausap ka na magagandang ehemplo, no? There's something a good advice, no? And there's something the devil card. Sabi ko nga ba, may mystery sa likod dito. Ibig sabihin dito, mayroon sa likod dito, makinig ka sa gut feeling mo na etong tao na to, parang hindi to makakabuti sa akin, etong tao na to parang may something sa kanya, ganito, ganyan. Meron kang hinala or may nararamdaman ka, mag-pay attention ka na kagad, no? What is the Emperor? Represent with the Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries, no? Basta maging mature ka sa nararamdaman mo. What is the World card? Represent with the Four of Wands. Something celebration. Unti-unti ka na rin makakaranas sa mga selebrasyon. Na unti-unti na rin magiging maganda ang situation mo. No? Mararamdaman mo na some of you, meron ditong uuwi galing international or either pupunta ka ng ibang bansa, ganon. And there's a tower moment for a major changes. Malaking din pagbabago sa buhay mo. Ma-manifest mo to. No, ano man yung gusto mo mangyari, makakabili ka ng bahay, no? Sasakyan. And there's a Page of Cups, there's a Knight of Cups represent with the Ace of Swords. A breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. No? Ano mang kahilingan, ano man yung mga bagay na gusto mo, makukuha mo. What is additional messages for the out? For additional messages? For clarification with the Three of Pentacles and of course the Wheel of Fortune. Represent with the Six of Wands. So there's a victory is yours. Di ba magtatagumpay ka talaga? No? Some of you about sa trabaho to, about sa business, maaaring mag-work talaga, no? Gumanda ang iyong negosyo, trabaho. And there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na. And there's a religious factor, ha. Some of you meron palipad hangin talaga dito. Mag-ingat po kayo. May hidden agenda dito. What is the Emperor? Because the Knight of Swords. Represent with the Justice card. May hustisya. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, don't you worry. There's something a bounce back. Now, what is additional messages? Represent with the Four of Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung grounds mo. No, even your territory. No? What is additional messages? Represent with the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon. No? Kailangan mo mag-take ng actions dito. What is additional messages? So, there's an Eight of Wands. With a fast communication and fast movement. No? Bibilis ang takbo nito. Magkakaroon ka ng maraming mensahe paparating, maraming transaction na darating. No? Ngayong buwan na to, kumbaga, pinag-iingat ka lang dito, guys, no? Huwag ka tumanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. At the same time, magtatagumpay ka sa mga transactions mo. No? May karma din dito, ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo. Worries, no?
Kaya sinasabi maging mature ka eh, para hindi ka mai-stress, no? Huwag ka magpapadala sa mga matatalinhagang salita, mga budol. No? Mag-ingat ka po, basta proteksyonan mo ang iyong grounds, yung teritoryo mo. Kung ano man yung mga bagay na meron ka, basta proteksyonan mo. Mamamanifest mo raw to, kailangan mo lang magdesisyon dito na mag-ipon, umpisahan mo na magtipid at mag-ipon, maghigpit ng sinturon. No? Matutupad mo yung mga pangarap mo dito. What is additional messages for the outcome? Alam mo guys, no, parang ito yung sinasabi sa akin na ngayong buwan na to ay katuparan sa mga pangarap mo. So there is something, the King of Cups. Now there's a devoted for the person. Some of you may kakasal din dito. No, meron ka ng taong talaga makakasama for good. And there's a Seven of Pentacles, so harvest moment. No, talagang pinilit eh. Harangin, no? Pinilit hadlangan yung pagpasok ng pera sa'yo. But definitely guys, no, magtutuloy-tuloy pa rin siya. No, hindi yan talaga makakadlangan. Makakaranas ka ng pagbagal, pero makukuha mo pa rin yon. There's a the Sun card. No, there's something pure positive outcome. Magiging maganda pa rin ang kalalabasan dito. No, and this something, the Hermit card, spiritual awakening. Minumulat ka about sa spirituality na kailangan mo proteksyonan yung sarili mo. No? Laban sa mga taong gumagamit ng kaliwa. No? There's something, the Page of Wands. No? There's something good. Just kaliwa, ibig sabihin black magic ha. Evil or negative or black magic involved. No? Basta masamang mahika ginagamit, no? Ayun yung sinasabi ng kaliwa. No? And there's a Page of Wands, may magandang balita. There's a good news coming in. No, there's a Three of Wands. The waiting is over. Kung may hinihintay kang messages, phone call, darating talaga siya. No, kung may hinihintay ka bagay na makuha mo, makukuha mo na talaga siya. So let's see what is additional messages tayo with the finances and career, love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see. About sa finances and career. Okay, so this is something, the Ace of Cups. Oh my God, nag-uumapaw na passion. No? Kumbaga, ngayong about sa finances and career mo, ibig sabihin nag-uumapaw na passion or kagustuhan mo na maaaring mag-uumapaw na katuparan din to sa anong gusto mong mangyari. There's the King of Swords. No? Kumbaga ngayon magiging mas matalino ka na. No? How to manage and control your finances. And there's a Six of Cups, no? May mga nangyari from the past, kabiguan, no? Kumbaga may mga binabalik-balikan parang alaala, mga pangyayari. No, but definitely parang ginawang leksyon mo na yan. No, and there's a Three of Cups, no? There's a something a third parties talaga na maaaring related dito. May naiinggit talaga din sa'yo about sa finances. But definitely parang isang hudyat to na parang nagkakaroon ka ng realization na puputulin mo na yung kaugnayan sa mga taong hindi nagsiserve sa'yo. No, and there's a Knight of Swords. Bibilis din ang takbo ng iyong negosyo, trabaho. And there's a Two of Wands. You have the power to choose, no? Ikaw yung gagawa ng bagay na ikabubuti mo. No, some of you, there's a lot of celebration coming in.
No, parang ang layo-layo mo na sa dating ikaw, no, especially pagdating sa finances. What is additional messages? Pagdating sa love life, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No, lalago na ang inyong pagsasama. There's a Magician for manifestation. No, may mga bagay na unti-unti nyo na mamamanifest na dalawa ng person more. Either, kumbaga, kung ikaw ay single, maaring may darating na taong makakasama mo at lalago na ang iyong pag-ibig. No, there's something the Two of Cups with a partnership. No, may partnership talaga dito. Hindi lang tungkol sa pagmamahal, tungkol din to siya sa parang buuin yung dalawang isa't isa, no, para dun sa gagawin yung pamilya, plano, no, ganon. And there's another pentacle with the security, na magkakaroon na kayo ng seguridad sa isa't isa. Parang secure ka na sa kanya, no, parang sure ka na sa kanya, no, there's something, new ideas, new plans. So, dito bubuo na kayo ng mga plano sa isa't isa. Or either ngayong buwan na to, ito yung buwan ng katuparan talaga. No, na maaring, oh, see, there's a Five of Wands in reverse, something released from the struggles, no? Yung mga kakompetensya, kalaban na matatapos na raw siya. Additional messages about sa kalusugan. And this something the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil medyo matigas ang ulo mo. No, umiwas ka sa bagay na makakasama sa'yo. There's a Ten of Cups. Happiness. No, magiging masaya at magiging maligaya ka naman dito. There's a Judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka lang, no, na kung ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo sa kalusugan mo sa nakaraan, umiwas ka na sa mga bawal. No? Emotion, there's a Queen of Cups, no? Emotional healing. So, especially yung pag-iisip, no? And there's a physical health din, no? Umiwas kayo sa mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan. There's a star for healing and recovery. Na makaka-recover na kayong buwan ng June. No, mag-ingat po kayo na. There's a Seven of Cups. No, maraming mga nangyari, maraming mga nangyari pa, kaya kailangan lagi mo pakakatandaan yung perspective mo, yung pananaw mo, or kinaugalian mo, nakasanayan mo, umiwas ka sa bagay na nakakasama sa'yo. No? Ang ganda ng eksena na to. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fire messages and advices, then of course, pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, papaliwanag ko sa'yo, no? Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Isa lang ang pipiliin mong sagot. Pumili ka anong number na napili mo, comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. At the same time guys, no, alamin nyo rin yung birth chart nyo. Baka kung hindi ka nakarelate dito, baka sa ibang sign nakarelate ka. For it means, no, hindi porket ang pinanganak ka ng May, no? April, May, konektado kasi yung April, May, dyan napapaloob ang Taurus. So, hindi porket pinanganak ka ng ganon, yun na yung horoscope mo, yun lang yung horoscope mo, no. Hindi lang din po yun yung sign nyo, no? Maaring meron po tayong tinatawag na Sun, Moon, Rising, and Venus signs, no? Na napapaloob kung anong oras kay pinanganak, kung saan kay pinanganak. Doon nyo malalaman ang ascendant nyo.
No? Doon nyo malalaman, and of course, kung hindi kayo nakarelate dito with the Taurus, baka sa ibang sign nyo na aring related and applicable din sa inyo, na maaaring doon kayo tutugma. So guys, let's see, umpisa na natin ang ating mensahe with the magical fairy messages and advices with a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what. With the magical fairy messages, and there's a pregnancy, some of you baka magbuntis ka, no? Or maaaring dito ay maaaring magkaroon ng biyaya, blessing, a new beginning. And this is something that gets some exercise. So, kailangan mo na exercise, no? Tamang diet, and there's something dietary change. So, kailangan mo talaga mag-diet, guys, na talagang tumutugma sa isang baraha lang binabagsak, no? Para mag-improve daw ang iyong kalusugan, no? Para hindi ka madalas hinihingal. What is the yin and yang oracle card? And there's a facade. So some of you may nagbabalat kayo talaga. Umiwas kayo sa mga impostor, ha? Mga inggitera plastikada. And there's an auto with a harvest moment. Aani ka din ng mga pinaghirapan mo. And there's something avoidance. Kailangan mo harapin to. Huwag ka matakot. No, kailangan palaban ka dito. What is additional messages? No? About naman tayo for synchronicities represent what? Four synchronicities represent with the solutions. No, may mga bagay na nagbibigay solusyon sa'yo dito. Or either baka ito na yung formula, no, para masagot mo na lahat ng katanungan mo. And this is something na wellness, magiging mas mabagsik ka at magiging mas palaban ka na ngayon. No, what is additional messages with the Romance Angels? Represent with the crossing, no, there's a something direction, crossroad. Ibig sabihin dito guys, no, ano man yung mga pinagdadaanan nyo, marami man kayong mga pasikot-sikot na struggles sa buhay, but definitely yung pinaka-direction nito ay nasa tama naman kayo. Doon pa rin yung babagsakan nyo. And there's something here with the masculine energy. You are also being a masculine, you are all Taurus na lalaki, or either, kumbaga yung person maaaring a masculine, no, you are dealing with a masculine person. And this something gets with a change and transition. No, unti-unti na kayo magbabago sa situation nyo. What is the angel's number represent what? What is the angel's number? Represent with a 999 with a release. No, kailangan ng pakawalan, alisin to. No? Your current circumstances are ending, so you might take advantage of better ones. If you are experiencing a significant change or conclusion, viewing your life as a series of cycle or chapter may be helpful. How can you make room for emerge? No, ibig sabihin dito, kailangan yung alisin na. Kung may gusto mo may mabago sa buhay mo, ano man yung mga bagay na nakasanayan mo na hindi nakakabuti sa'yo, kailangan mo nang tanggalin. Kailangan mo nang baguhin, no? Kung may mali kang sistema na maaaring napapaloob sa buhay mo, na kailangan mo nang i-let go. What is the money move oracle deck?
Represent with an ending. No, may mga bagay na tatapusin dito. It's time to say goodbye. Now, the cycle is over. It's time for you to make change and revert. So, mayroon ka kailangan talagang baguhin dito. At kailangan ng matanggal. At kailangan ng muling magsimulang ang eksena na to, no? What is the additional messages? What is the shadow work represent what? Represent with a mental contest with a control and power. No strength isn't war winning. No struggles define strength. So see, ang makikita mong kalakasan dito, hindi yun nanalo ka sa sitwasyon, kundi dahil din sa naging matibay at naging malakas ka. No? Ano man yung dagok problema pinagdaanan mo, naging matatag ka. Diba? And there's a what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future represent what? Represent with an in their feels. Na some of you guys, no, kumbaga unti-unti mo nang mararamdaman. No, ngayong buwan na to, unti-unti mo na mararamdaman ang mga pagbabago. There's a part of the light, represent what? And there's a trust na kailangan mo magtiwala. I believe in life and strength within me. Every moment guides me closer to the light. And I trust that everything on my path, even the challenges time, is a part of my journey towards growth and progress. No, so alam mo sa sarili mo na sa tamang proseso ka. No, alam mo na lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo may pagbabago na. No, kumbaga alam mo sa sarili mo na naniniwala ka na dahil sa mga nangyayari na to, nagtitiwala ka na mababago na yung sitwasyon mo. Nagtitiwala ka na magiging maganda na takbo ng buhay mo, ng sitwasyon mo at kalagayan mo dahil ang layo-layo mo na sa dating ikaw. Aww. What is the clarifying for love situation? For clarifying for a love situation represent what? And this is something, guys, with between the lines. Uncover the truth carefully and write your own ending. So, meron talagang magtatapos. No, kailangan mo nang ilantad lahat ng katotohanan. Mag-ingat ka lang. At sinasabi sa ito na kailangan mo mong magkaroon ng sariling kalalabasan ng eksena. Or, kumbaga, beautiful ending. Hindi pwedeng matatapos tong lahat ng to dahil sa isang bagay na may taong sumira ng eksena mo. No, kailangan, kumbaga, matatapos dahil magkakaroon ng panibagong eksena, panibagong umpisa, no? Kumbaga, sinasabi dito na hindi porket ending is something na kabiguan, no? Kumbaga, ending dahil meron kang kumbaga, mabubuksan ng panibagong chapter sa buhay mo. Yung kung saan ka lalago, kung saan ka lalakas. Ganon. And there's a clarifying for life situation.
Represent with a breakthrough o tagumpay. Navigate life, many twists, turn with elegance and resilience. So, see, magtiyaga ka. Dahil magtatagumpay ka sa kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo ngayon. No, wala, kumbaga, hindi mo man maramdaman ng progreso ngayon. But definitely, kumbaga, gumagawa ka na ng framework para sa pangarap mo, sa gusto mong mangyari sa buhay mo. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, ito na yon. No, yes or no, pick a card. Let's start with the number 1. There is a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desires. So, ibig sabihin dito, magtiwala ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, ito yung patungo sa tagumpay na gusto mong marating at gusto mong makamtan. No, number 2. And there's a yes again. Fitting it all into place, coming together, united. Ibig sabihin dito, talagang nakatugma talaga at talagang nasa palad mo na kumbaga mabuo to, no? Talagang pinagpala talaga na mabigay sa iyo to. Talaga naka-line up talaga, talaga nakatakda, talagang ipagkaloob na sa iyo. Number 3, and this is something guys we don't know. The sunset isn't time to conclude, no? Kumbaga, hindi porket, kumbaga, nandiyan ka sa situation na yan ay parang feeling mo ang katapusan na ng eksena, no? Hindi mo pa panahon at hindi pa oras. Kailangan mo muna magtiwala na mayroon kang kailangan gawin at kailangan umpisahan at tapusin. Ganon, may kailangan kang, may sakatuparan, umiwas ka sa bagay na alam mong makakasama sa situation mo. No? Kailangan mo munang maghintay at kumbaga, tumempo ng tamang pagkakataon. No? So guys, this is the monthly gabay for the month of June 2025 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po yung see the next video. Bye-bye and babush!